Magandang hapon po mga idol. Dito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng suspension ng Starex. Yan mga idol. Bilogin na ta natin mga idol. Nabutasan ko na nga pala ito mga idol. Hindi ko na pina, hindi ko na binidyuhan dahil may ginawa yung ating taga-video. Kaya ito na lang idol ang ating videohan, yung paghiwa, pagbilog. Ito nga pala idol, ilagyan natin ng ano, lock. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. God bless you po sa inyong lahat mga idol. Walang katapusang pasalamat idol. Dalawa pala ang gagawin natin ito mga idol. Pero marami akong nagawa yung mga idol dahil kanina pa tayong umaga nag-umpisa idol magawa. Ito nga pala idol, dito natin ikabit. Lalagyan natin ng lock. Yan nga pala idol yung ating gagawin. Ito idol, baklas kabit. Kung gusto nyo pong mapanood eh, abangan nyo na lang po sa... Tapusin nyo lang po ang ating finished product mga idol. Idol, ipapakita ko sa inyo idol pag hanggang pagkabit mga idol. Lalagyan ko lang ito ng bilogin na natin ng maganda mga idol para doon sa ating lock. Asa muna tayo mga idol. Ayan, dalawa nga pala papalitan natin idol. Ito at saka itong isa. Ayan. Ito idol, kabilaan niya na idol ang ano, ginawa ko dyan. Harap likod idol. Tapos na, ito na lang ang aking binidyohan mga idol. Kasi yung kabila idol, parehas lang naman din ang paggawa. Kaya ito idol ang aking binidyohan. Yan, yung sa likod mga idol, kung gusto nyo pong mapanood ang aking paggawa doon, yan. Abangan nyo lang po idol sa aking post dahil binidyohan ko po lahat yun. Bilogin lang natin kunti mga idol. Tanggalin ko pala muna ito mga idol ang guma nito. Kasi dito natin ilalagay yan. Para makuha natin ang tamang sukat. Linisan lang natin maigi ito mga idol para pagpasok natin sa ating gumang ginawa. Suwabing suwabe mga idol.
Ito mga idol. <clears throat> Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Chulo. Yan, P M na lang po kayo mga idol kung kursunada nyo po ang aking gawa. Diretso lang po kayo idol sa Messenger. Kasi kung sa mga video ko pa po idol mag-comment, hindi po kaagad kayo marireplyan dahil sa dami pong nagko-comment. Ayan mga idol, at susukatan na natin yung taas nito. Kasi hindi natin ipapantay dyan mga idol. Kasi hindi natin makabit pagka sobra ang guma doon sa tubo. Yan. Hasa muna tayo mga idol. At para hindi tayo mahirapan maghiwa ng guma. Yan mga idol. Saka natin lalagyan ng lock. Ito nga pala idol eh. Tingnan lang natin yung lock. Kinisin ko lang konti mga idol. Ito na mga idol, ang kanyang lock. Tahanin na natin mga idol. Pasensya na nga pala kayo mga idol sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada kasi tayo. Yan, sukat natin idol yung kabila. Yan. Yan mga idol. Kailangan ito idol may lock talaga to para hindi bumaba yung pinaka-suspension niya. Yan siya. Ito lang idol ang ating content sa araw-araw. Walang katapusang hiwa mga idol. Sana po mga idol eh, hindi kayo magsawa manood sa aking video. Puro lang hiwa ng gulong mga idol. Pero dito yung makikita idol sa araw-araw natin gulong. Iba-iba na masasakyan mga idol ang ating gagaw-, ginagawa. Yan, kaya pakishare naman po mga idol ang ating video para marami pong makaalam. At kung mayroon po idol na gustong gayahin ang ating gawa mga idol eh, yan, makashare tayo ng kunting diskarte sa ating kapwa. Yan mga idol, at kinisin na lang natin. Palit tayo ng pangiwa. Ito na mga idol. At kinisin na natin.
Mayroon nga pala nag-comment doon sa uh, ano, maganda daw yung gawa natin sa engine support. Kaya lang gusto daw niya makita yung ating video hanggang sa pag-andar. Kaya naghihingi sa atin idol ng video kung mayroon pa. Kaya doon wala na po akong video na naka ano boss, kasi pag pinost ko na binubura ko na. Yan, pasyalan nyo na lang po boss ang aking long video at nandun boss pin marami tayong nakapost na ano paggawa ng engine support na pinaandar ko ang makina kasi marami ding nag-request. Yan. Kaya kung ma panood mo to boss ang aking video eh yun, puntahan nyo na lang po boss ang aking long video. Hanapin mo na lang doon po boss at nandun may upload tayo doon na ginawa natin engine support na pinaandar natin. Ito mga idol, tanggalan natin ang kanto. Kanina pa tayong umaga idol nag umpisa. Dahil harap harap at likod ang ginawa natin ito idol sa Starex. Yan. Kaya abangan nyo na lang po mga idol ang iba pong post. Iba-ibang busing uh, idol ang ginawa natin dito sa Starex. Iba-ibang laki. Mga idol, bila naman. Kinisin natin konti idol ang kanto. Para medyo maganda tingnan mga idol. Ayaw ko kasing gumamit idol ng grinder pag ganito. Kasi baka mainitan yung ating guma. Ayan idol, at ikabit na natin. Ito na mga idol. Kabit na natin mga idol. Ayan, para lang tayo nito nag-vulcanize mga idol. Kailangan yan idol eh zero zero. Ayan mga idol. At ilagay naman natin to idol sa tubo. Isa.
Yan mga idol ang ating finished product at ayusin pa natin mga idol para pumasok pa yung guma sa loob. Ma masiksik siya. Ito na mga idol ang ating finished product sa isa. Ayun siya mga idol. Yan. Papansin nyo idol, hindi ko pinapantay yung lock natin. Ayan. At ito naman gagawin natin idol. Ayan. Ito naman mga idol ang isa. Maliit yung isa mga idol na mahaba siya. Ayan. Ito nga pala mga idol si boss, ang may-ari nung ating ginawa. Starex, dinayo pa tayo mga idol. Ayan. Pa ang ating shop mga idol. Kanina pang umaga si boss mga idol dumating. Pero ito na lang idol ang aking ikakabit na. Tapos na kasi yung likod at saka yung kabila nung harapan. Ito magkabilaan kasi ito mga idol itong ginawa natin. Ayan. Idol. Bilogin natin para madali butasan. Lalagyan din natin ng lock to mga idol. Yung kabila. Ito na mga idol, butasan na natin. Ito na mga idol. Liliitan natin yung butas natin yan mga idol para masikip talaga ang tubo. Yan idol, pasok natin ang tubo. So mga idol, kailangan masikip na masikip talaga. Ito na mga idol. Pantayin lang natin sa tubo mga idol kasi pag sumobra sa tubo, hindi natin makakabit. Kailangan ng guma natin yan idol, pantay lang sa tubo. Hasa muna tayo mga idol. Ito na mga idol at bilog ulit tayo idol para dun sa lock.
Ito mga idol, ito mga idol, idadayain ko ang busing. Hindi na naman pantay ang busing ko nitong gagawin ko mga idol. Yan ang ating sekreto idol para lalong tumibay yung ating gawa. Yan. Yan. Kaya pasensya nyo na idol dahil tabing kalsada tayo mga idol. Yan. Papantay lang natin idol yung pinakalak dito sa tubo. Yan. Gawaan na natin idol ang lock. Yan mga idol. At malapit na natin ito matapos mga idol. Para makita nyo na idol pagkabit natin. Ito nga pala idol, pagka halimbawa ito ang sira. Ang epekto nito idol sa sasakyan, yung gulong, hindi pantay ang kain. Madali mapudpod, nauna ang pudpod sa loob. Makapal ang labas pero ang loob mga idol eh, manipis na. Dandahanin lang natin idol, baka lumagpak doon sa atin lock. Hindi pa mga idol. So, idol. Kunting, kunting finish lang mga idol. Nood lang kayo dyan idol at seryosuhin ko na ito mga idol. Ayan, kabit na natin. Ito na mga idol, nilagyan ko na nga pala ng grasa yan para hindi tayo mahirapan pagpasok. Grasa. Ito mga idol. At biglain natin pagpalo mga idol para hindi mag-stack up yung guma. Ito mga idol. At papantayin pa natin. Ito na mga idol, bawasan natin mga idol para ay, tumama idol ang panghiwa ko sa bakal.
Ito mga idol, tanggalan natin yung kanto to mga idol para maganda tingnan. Ito na mga idol. Yan, ito na po ang ating finished product mga idol. Yan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, paki-subscribe naman po mga idol sa ating munting channel sa YouTube. Ayan mga idol, at ikakabit na natin mga idol para makita nyo po ang ating finished product sa pagkabit. Ayan, kung gusto nyo po idol na mapanood lahat ng aking video, kung interesado po kayo mga idol, ayan, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa aking mga video lahat mga idol. Ayan, at huwag naman po kalimutan mga idol na i-share ang ating video. Ayan mga idol, kabit na natin. Ito na. Ito na idol, kabit na natin mga idol. At malapit na tayo matapos mga idol. Kabit na natin. Yung mahirap siya idol ikabit pero makakaya natin sa tiyaga. Ayan, jakan muna natin dito idol sa ilalim. Ayan na. Ayan mga idol. Kabitan natin ang isa. Mahigpitan na. Ayan mga idol, at higpitan na natin. Okay. Ayan mga idol, higpit na. Higpitan naman natin yung isa. Palit tayo idol ng ano. disisiyete pala yan. Okay. Ayan, ito na po mga idol ang ating finished product. Ayan siya. Ayan mga idol. At kaya may washer yan idol para hindi siya magdikit dito sa bakal sa bakal pati sa baba. Ayan. Ayan lamang po mga idol. Huwag naman po kalimutan mga idol ang ating video na i-share at Samahan nyo na rin ng like po mga idol. Yan lamang po mga idol at maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. God bless you po. Ayan siya mga idol. Isang taon na idol ang warranty natin dyan. Pagka wala pa isang taon na idol na sira ni boss eh, balik niya mga idol at wala nang bayad. Yan, yan lamang po mga idol.